Ang kaunting mga Kristiano na sa pananampalataya ay susunod sa utos ng Diyos ay makagagawa ng mga mahimala at mga imposibleng bagay. Kahit po tayo kakaunti, hindi natin alam kung ilan ang hinihintay ng Diyos na bilang ng mga Pilipino na mamamagitan sa Diyos sa kapakanan ng bansa nating punong-puno ng suliranin, bansa nating mayroong sakit na kanser ng lipunan. Di natin alam, pero ang alam natin, basta't merong sapat na bilang sa tingin ng Diyos, ay gagawin niyang pagalingin ang ating lupain. Kumapit tayo at patuloy tayong kumakapit sa pahayag ng Banal na Kasulatan na ang sabi, kung ang aking bayan na tinatawag sa aking pangalan ay magpakumbaba at manalangin at hanapin ako at tumalikod sa kanilang masasamang lakad, akin silang papakinggan mula sa langit, patatawarin ko ang kanilang kasamaan at pagagalingin ang kanilang lupain. Magpatuloy po tayo sa ating pananalangin at makatitiyak tayo na pagagalingin ng Diyos ang ating may sakit na bansa.